Uh, what's up guys? Ah, uh, panibago na namang ayusin na bendo. Oh, obtaining I P address. So ito yung pinagawa nung nakaraan eh. Hmm, ilang buwan lang nakalipas. So, ito lang yung binaklas ko guys, yung kanyang custom board. Ayan. Tapos nakakabit pa lahat. So yung power supply, yung pa rin siya papunta. Internet. Tapos dito, ayos ko muna. Ayan, papakita ko lang yung kanyang lightnings. Ano. Oh, steady yung ano lights. Kung nag-steady ang lights niya sa baba na dalawa, naka-board ang sira or yung ano, steady. Okay, yung sira niya is yung sana yung ano lang, hindi yung board, yung ano lang, yung O S lang niya. Okay, try ko ikabit yung ano guys ha, cable. Ano, dito sa kanyang ah. Tapos papasok ko doon sa kanyang L A N dito sa antenna. Yan. Kasi yung umilaw. Kasi yung antenna natin yan. Yan, umilaw yan guys. Ah, balik tayo dito. Yung blink, hindi nagbe-blink. Kailangan may mag-off dyan na isa eh, sa lights. Na, dapat may mag-off dyan isa. Kung yung yellow, gigabit. Yung green, ah, yung green pa lang gigabit. one thousand Mbps. Yung orange is ano yan, ah, nine gigabit. one hundred lang. Ayan. O, steady, diba? O, tingnan natin doon sa kanyang antenna obtaining yan guys. Wait lang. Yan guys, so ganyan yung picture niya guys. Connecting. Tapos, uh, could not get I P address. O, may internet naman yan kasi umilaw yung ano niya. Umaba kasi natin siya sa ano, yan yung ilaw. Ay, try ko lang ibaklas dito sa kanyang Ilaw guys. May ilaw pa rin. Tanggalin ko tong ano. Yeah. May ilaw pa rin guys. Dalawa pa. Um, possible na motherboard or O S lang sana yung sira. Gawin na natin. Tingnan natin. Ilagyan ko ng O S. Ito. Tingnan natin kung gagana. Kanyang yes, uh, S D card. Out na natin. So, um, tuloy natin guys. So, punta tayo ng P C. Dali lang na. Tapos, punta tayo ng um, tawag dito. Ito na manage. Uh, basta kayo lumabas naman dyan yung U S B. D. Antayin natin lang yung manage. Yan, so, pagdating dun sa computer management, sa disk management. So, dito natin siya ipo-format. Yan, tagal lumabas. Ayan. So, lumabas na yung C, yung ito, fourteen. So, format natin to guys. Delete volume. Ayan. Delete natin to. Yan. Kung ayaw na mag-delete niyan, ah, sira na ang kanyang tawag doon, S D card. Ah, kaya anong gawin natin format dyan o lagyan natin, ah, wala. So, yan. Kaya lumabas nga dyan yung ano, yung ayaw, di ba? Ayaw mag-delete. Ah, binibidyo ko na yung paggawa kasi minsan baka iniisip na ng client is ah, niloloko natin sila. Ah, format ko pa dito sa kanyang ano. Ayan, start. Ayan, Windows complete formatted. Close. Ayan, pero lalabas pa rin, format pa rin. Ayan.
Ayan. Windows was unable to complete the format. So, ayaw na, di ba? Ayan, ayaw. Ibig sabihin yan, sira na tong uh, memory. Lumilitaw naman siya dito sa ano. Pero, tinanggal natin. Ayan. Tapos, salpak natin ulit. Ayan. Format, format. O, sira na yung memory. Okay. Dapat lalabas dito yung mismong format. Ayan, so, wala na. Palitan na natin ng panibagong ano to, ng S D. Ayan, palitan na natin yan. Okay, so, sasalpak na lang natin yung bago nating S D. thirty-two gig to guys. So, yung kanina sixteen, di ba? Sira yun. Ayaw mag-flash. Ayan, so, salpak natin. Tingnan nyo kung ano itsura. Ayan guys, ah. Nagkasalpak. Tapos, open mo yung uh, sa P C, manage. Makikita mo agad dyan, empty guys. Yan. Okay, tapos, uh, manage natin. Okay. Ito sa manage is, yung nakikita nyo dito, D. So, healthy primary. Tapos lalabas yung, ano, di ba kanina ayaw eh. Tapos ganito yung sinasabi ko, nakalabas agad yung format. Tsaka delete, eh yun, delete volume, tapos naka-blurred lahat. So, sira yun. So, dito, flashing na natin to. Goods na to guys. Guys, after kong ma-reflash and ma-retrieve yung kanyang license and at iba pang mga ginawa. So, yan, lumalabas na yung sign in required ng kanyang antena. So, two antennas yan, indoor and outdoor. Yung isa dyan is a five B five. Yan, kung lumabas na yung sign in required at lumalabas na yung portal, yan, yung portal na yan, lumalabas na. So, goods na yan. Meron na insert coin. Kung wala insert coin, hindi pa na-retrieve yung kanyang license. So, kailangan pang i-retrieve. So, hanggang dito na lang guys. So, maraming salamat. Please subscribe. Kung di pa kayo nakasubscribe sa ating channel, click nyo na yung subscribe button and notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong upload ko na video about piso wifi and piso net. At syempre yung bonus natin na unboxing video.
No video, no refund. Maraming salamat guys. God bless.